Ano nga ang gagawin mo kung ayaw kang pagtrabahuin ng asawa mo, pero kalaunan nga siya rin ang manlalait sa'yo? Trending nga ngayon at pinag-uusapan sa social media ang post ng isang misis kung saan ayaw umano siyang pagtrabahuhin ng kanyang mister, pero kalaunan nga tila minamaliit naman siya nito. Ito nga ngayon ang mainit na pinag-uusapan sa isang Facebook group na in-upload ng isang Facebook user ang screenshot ng post umano ng isang misis tungkol sa kanyang mister. Mababasa nga sa panimulang mensahe ng post, "My husband doesn't want me to work," pero ayon nga sa post, ayaw umano siyang pagtrabahuin ng kanyang asawa kahit nanawa na lang nga si misis sa kakasabi na gusto niyang magtrabaho, pero ayaw umano ni mister dahil siya na daw ang bahala sa lahat. Ani pa nga ng asawa niya, ang isipin na lang umano niya ay ang kanilang anak at ang kanilang bahay. Ani nga ng post.
Ayaw ng husband ko magtrabaho ako. Nanawa na lang ako kakasabi na gusto ko na magtrabaho, pero ayaw niya kasi siya na daw bahala sa lahat. Ang isipin ko na lang daw ay yung anak namin at ang bahay. But I feel hurt earlier while binibihisan ko ang anak ko. Bigla siyang lumapit and he said these words to our son, "Anak, mag-aral kang mabuti para hindi ka magaya sa mama mo na naglilinis lang ng sahig." Nagpantig ang tenga ko sa mga narinig ko. Sobrang sakit. Sabi ko, di ba ilang beses na kitang sinabihan na kumuha ka ng nanny para makapagtrabaho na ako, pero ayaw mo. Ayun na nahimik lang siya sabay change topic, sobrang nakakaasar. Yung luha ko lalabas na pero pinigilan ko na lang kasi patay mali siya agad siya. Binaliwala ko muna ang sarili ko para pagsilbihan ang pamilyang binuo namin, tapos ganito lang ang matatanggap ko galing sa kanya. Degree holder ako tapos siya high school graduate, pero lagi niya ako minamaliit porket siya ang kumikita ng pera. Siya din naman namimilit na sa bahay lang ako. Hay, ang sarap iwan ng ganitong klaseng asawa. I'm literally sobbing while typing this.
Sa huli, ang mensahe nga niya sa lahat ng kababaihan na nakakabasa nito ay huwag umanong gumaya sa kanya. Magkaroon umano sila ng sariling pera para hindi umano maranasan yung nangyari sa kanya. Samantala, mababasa naman nga ang magkakaibang reaksyon ng mga netizens tungkol nga sa post na ito ng misis. Karamihan ay nanggigil nga sa mister dahil sa ginawa nitong pangmamaliit sa kanyang misis. Kung sa akin mangyari yan, hihiwalayin ko ng lalaking yun. Tang inumin niya, wala siyang karapatang pagkatao ko, kahit asawa ko pa siya. Komento pa ng isang netizen, "Never settle without your own money." Sa isyu nga na pangmamaliit ng mister sa kanyang misis dahil hindi ito nagtatrabaho at nasa bahay lamang, anong masasabi niyo ukol dito mga ka-trendy? Yan ang trending!